Po ako sa panawagan ng publiko na dapat managot po ang lahat ng sangkot dito sa lahat ng korupsyon na naiulat. Those behind failed and ghost projects must face the consequences in pursuit of justice. Ginagawang gatasan ang mga proyekto ng gobyerno. Let us hold all those responsible for this mess accountable. Accountability must cut across all sectors, from contractors and implementers to proponents and legislators. Sec Vince, sa lahat po, I hope you are one with us, the Filipinos, in this crusade against corruption. Seek the truth only and do not rely on any script if there is any. Naka ilang beses ka na pong napamura. Ilang beses nating nasubaybayan po ito, galit na galit ka. Pakiusap ko lang, ikulong mo talaga yung mga kurakot, yung totoong kurakot.